So, okay, magsasalita na ako kasi marami nagtatanong about dito sa product na ginagamit ko nga na Luxe Wax. Kung pwede siya sa puday, sa botok mo, ganon. Kung pwede daw to, guys. Syempre naman po, yes, opo. Kaya ipapakita ko sa samahan niyo ako para makita nyo. Okay? Pero yung yellow basket na dyan, ilalagay ko din ha. Ilalagay ko kasi napakaganda talaga nito. Okay? So, ha.
First to do, syempre naman lulutuin nyo muna na maging ganyan yung texture niyan. O, sobrang lambot. Yan, ganyan dapat yung tsura niya. Tapos bago mo ilagay sa iyong vhootooo, tiyaga.
As you can see naman, kitang-kita yung aking ano dyan. Vlog na vlog yan kasi meron talaga yan. At hindi ako gatanggal. Dahil lumiit na ng konti ang tiyan ko. Oh, ayan. Pero meron pa din. Lumiit lang siya ng konti, guys. Eh, nakikita ko na yung ating perlas. Kaya, eto, try na natin. Let's go. So, dito na tayo. Ganito na tayo. Para ganun lang. Ganun. Okay? So, syempre, bago pa yung isa ko. Kaya, eto yung ginagamit ko. Niluto na natin to. Pinakita ko sa inyo. Ito na po siya. Ayan. Ganyan dapat yung texture niyan. Alam niyo, sobrang tamis to kasi ano talaga siya. Full sugar talaga siya. As in, sugar talaga siya. Pero siya, okay lang naman tikman yan. Kasi kumakain ka naman ng buhay na hotdog. Kaya ang lasa nito guys, kahit nilalagay mo yan sa kipay mo, tamis talaga. Para siyang, basta matamis siya, te. Okay na yun. Magtatanggal na tayo. So, gaganyanin ko lang guys. So, patas ko lang. Tapos tanggal tayo. Kasi meron talaga dyan mga hairdo. Mga hair talaga dyan. Pakita ko sa inyo guys, ha. Ho, gatanong pa eh. Yan, sige. Ipapakita ko sa inyo. Kayo ah, huwag kayo mabigla. Ay, ko. Ah, ah, napasok ako. Yan, lalagay ko lang dito guys sa side, sa gilid. Pakita ko sa inyo yung hair ko. Ha, ha, ha. Ah, diba? Ay, yung dumikat sa damit ko. Yan. Tapos, lagay ko dito. Pakita ko sa inyo guys, ha. Yes, yes, yes. Effort lang mukha ko dito. Timang. Timang yung tsura ko dyan. Mm. Tapos, hila ka. Ayan guys, oh. Kita mo yan? Yung hair natin? Ayan. Ganyan lang. Diba? Ayan yung hair ni Timare nyo. Gusto nyo bilhin? Mahal yan. Ginto yung presyo niyan. Yan lang guys sa pagkatanggal guys. Hanggang sa maubos. O, diba? O. O guys. Tignan nyo guys ha. Tignan nyo guys. Naubusan kasi ako ng wax. O. Ayan o. Ayan. Siyempre, di ko napakita sa inyo. Meron din naman asawa niyo, girlfriend niyo. Diba? Magkakaparehas na naman ang mukha niyan. Di pwede na kung mataba o payat or tabingi. <laughs> Walang ganun. So, eto na guys. So, patanggal ko pa.
Yung reaction, wala nang tayong reaction. Di ba guys? Oh, ganyan lang. Kaya ano bang ginagawa nyo? Bilhin nyo na to, try nyo na to. Ganda talaga to guys. Wala. Basta guys, hindi na kayo gagastos ng malaki. Kung magiging magpa-wax ngayon. Kaya si Ate Mari, ginagawa ko talaga sarili ko talaga yun. Pero gusto ko yun talaga i-try sa mga salon. Oo, gusto ko talaga i-try din. Yung mga sa salon, na mga ganito-ganito. Pero nga, kaya ko naman kasi. Kaya ko siyang anuhin sa sarili ko. Kaya, yes. Pwedeng pwede, di ba? Pinagpawisan na ako dahil nga sa nakatayo tayo. Pero yun na nga, guys. Ang bilis lang, di ba? Pinagpapawisan na ako, mi. Kaya binuksan natin yung aircon. At gagawin ko na mag-isa. Kasi nahihirapan pa ako nakatayo. Kaya kailangan kong nakaupo po ako. Tapos kailangan ko din ng salamin para maging okay yung pagkatanggal natin. Nakaganyan. Nakabuka talaga dapat. Naka-open yan. Tapos may mga procedure kung paano yung bunot niyan. Dapat naka-against yan lagi kung saan. Example, yung buhok ko pa ganyan. Yung hila niyan, palaging pataas kasi ganyan. Pero pag maganda naman ang hair mo, pag ganun, dapat kontra ka, nakakontra ka sa hair. Kaya mabilis siyang matanggal. Tapos huwag lang kayo magbabasa agad. Maglilintay-antayin kayo. Huwag kayong magbabasa. Dapat nakakaligo na kayo, nakahabat na kayo, everything para hindi na kayo magkapos. Tapos nakatain na rin kayo para tanggal hanggang sa wet po nyo. Ganon. So, ito, tanggal na tayo. Let's go. And for the ganyan lang tayo, guys. Huwag na kayo makisali kasi kailangan ko talaga ng, ayan, mirror. <laughs> Ganyan lang yan, guys. Ilalagay mo yan sa habang naka-open yung ano mo, legs mo. Lalagay mo yan dyan para kitang-kita mo din talaga. Like that. Tapos, tanggal-tanggal ka na, ganon. So, let's go.
Siyempre may magtatanong dito kung masakit ba yung pagtatanggal. Pag sanay ka na sa pagtatanggal, hindi na gaano masakit. Pero may pain pa rin naman talaga siya, totoo yun. Pero pag sanay ka naman na po, parang normal lang siya, parang nagtatanggal ka. Kung na-experience nyo na nagtatanggal kayo ng buhok sa inyong kilikili, ganon. So ngayon, tinamad na ako dito, pinagsabay-sabay ko na, kaya dire-diretso na yung bunot ko dito. Pinagsama-sama ko, nilagyan ko at pinagsama-sama ko. Ayan. So mabilis-bilis na ako dyan, di ba? Ang galing.
So, marami ka talagang posisyon na magagawa pag nagtanggal ka talaga. Kasi walang tatanggal sa'yo kundi ikaw lang. Nakahiga ka, nakaganyan ka, nakaganyan ka. Ang dami. Ang daming style or position para matanggal at ubos agad. So ako, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. At tatapusin ko lang at uubusin ko lang mga pag-harvest ko. Okay? Balita ako kayo next time. Okay! Oh, try niyo na din kasi effective, maganda siya. At pagkatapos pala maglagay kayo ng sunflower para yung tinanggalan nyo is mag-look pa rin siyang diaper nyo, guys. Ganon. Para hindi, hindi dumami yung chicken skin nyo, guys. Okay? So, bye muna. And then, love you all. Yay! Bukas ulit.
Mm. Yan ang Luxwax ang gamit ni Ate Mari. Gamit ako ng ilaw para mas kitang-kita ko na din. Ayan. Dumungo na nga, di ba? O yun, may dugo pa. <laughs>
So, ayun guys, hanggang dito na muna yung vlog ko. Nakapagpalit na rin ako ng damit guys. Ito yung ginamit ko para mas madali magtanggal kasi nahirapan ako sa damit ko. Nagpalit talaga ako, tapos wala lang akong ano sa baba. Tapos diretso lang tanggal at ayan na nga, kalbo na tayo ulit. Happy na ulit! Wala na ulit. Bye!